Isa sa pinakamalayong barangay sa bayan ng Bongabon ang Ariendo. Ito ay nasa paanan ng kabundukan ng Sierra Madre. Halos tatlumpung kilometro ang layo nito sa Cabanatuan City na sentro ng mga pagamutan. Kaya napakahirap sa mga taga-barangay Ariendo kapag ka may sakuna o aksidente, lalo na kapag ka may manganganak dahil wala silang magamit na ambulansya, kalimitan nilang service ay ang tricycle para maihatid ang mga pasyente sa ospital o di kaya ay nanghihiram sila ng ambulansya sa munisipyo.
Kumo, pag napunta ng ospital, eh ako rin ang nanghihiram dito sa munisipyo. Napapahiram naman din ako, pero kaya lang, hindi naman sa lalong laging gano'n na lang na manghihiram kami at marami din namang pinaglilingkuran ng ating punong bayan.
Dahil dito ay gumawa ng kahilingan si Kapitan Sambrano at Sangguniang Barangay kay Governor Aurelio Matias Umali at sa Vice Gobernador Doc Anthony Matias Umali na kaagad namang tinugunan. Malaking tulong para sa mga taga-barangay Ariendo, Bongabon ang bagong ambulansya na handog ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija para sa mabilis na pagtugon sa mga emergency cases, mga pangangailangang medical at anumang sakuna lalo na kapag ka may manganganak.
Siguro meron na sampo ang nadadala sa district, didiretso ng P J G. May nanganak, ihahatid. Mamaya lang uli, meron naman na schedule kukunin sa City Hospital. Nanganak.
Ang ambulansya ay mayroong kumpletong kagamitan gaya ng oxygen, pang B P at emergency kit upang maayos na matugunan ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Kaya naman nagpapasalamat ang pamahalaang barangay ng Ariendo dahil sa patuloy na suporta at malasakit sa kanila ng Kapitolyo para maisakatuparan ang ibang mga proyekto at mga kahilingan ng mga mamamayan sa barangay para sa kanilang kapakanan at kapakinabangan.
Maraming maraming salamat po, Governor, sa binigay niyong ambulansya sa amin. Napalaking tulong po.
Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.